Guys, dito ako ngayon sa ano, sa A B M C, American Battle Monument Cemetery. Ganda rito. Ito guys. Ito. Ito yung ano, isa sa historic place rito sa ano, sa Taguig. B G C. B G C pala, hindi pala ano. Yan. Ito yung mga history ng ano, mga American soldiers tsaka America, ah, Pina-, Pinoy soldiers. Ano, may mga historic na ano sila. Anong nangyari nung panahon ng mga gera laban sa mga ano, kalabang bansa nung nagkaroon ng World War dito sa atin. Panahon na in-invade yung Pilipinas. Tayo, ha, umattend tayo ngayon dito sa ano nila, Memorial Day nila. Ah. Ayan o, sir.
Wash out po, wash out.
Ay, sir.
Wash out ang mga
Matata. Ganda niya, no? Historic na tropa. Ayan, daming mga bulaklak na dumating. Ay, galing ng Pilipinas. Ang yung mga nag, nagpadala ng mga bulaklak. Dami yan. May kasama pa ano, embassy ng Korea. May Czech. Czech Republic. Ayan. Ayan guys, ito. Historical. Ayan, may nakaukit pa rito. Comrades in arms, whose earthly resting place is known only to God.
Yan. Pero rito, United States Submarine Operation the Pacific. Ganda rito. Nakaukit lahat, pati mga pangalan ng mga sundalong sundalong mga nakalibing. Yan, may kasama mo. Air Force. Mga ganyan, punta rin. Yan guys, oh, dami niyan. Punta rin sa baba. Ayan, <laughs> tropa ko. <laughs> Ito. Magandang experience to at na naka-trip tayo rito guys. Okay, baka maiwan ako. Doon na yung ibang kasamahan ko. Hanggang sa susunod na trip, susunod na biyahe, at sa susunod na location. Anong oras na mag-picture-picture?
Hi.
Hanggang sa, sa muli guys. Thanks for watching.